Mga idol, magandang gabi po. Mayong gabi sa inyong tanan. Ah, karon mga idol, ah, na ako diri ron sa gawas. Diri sa tubangan sa balay mga idol, nakita niyo ng humayan ni Lolo di mga idol oh. Ako ay nagulat sa akong sundo mga idol, di wala pa ni abot. Kaya naara po ko diri sa <clears throat> portahan naglingkod. Ulaton sa nako idol ang akong sundo diha po. Ah, diha siya mo hunong ng akong sundo mga idol. Makita ra nako diha ang akong sundo. Karon wala pa. Ah, nakita naman ninyo di ba, wala pa bus, bus po ang akong sundo diri paingon sa trabahoan. Kay trabaho na po ko ron. Alas otso ako ang trabaho. Nga gawas mo dog alas otso. Pero mao na siguro nga ang akong sundo mga idol. Tan-aw na to. Oh, ang suga mailhan man ako tong suga ato mga idol pagka dool na siya. O mao na akong sundo kay <clears throat> blood siya ba, di yellow gani iyang suga. Dili siya puti ang suga mga idol. Uh, mo ni atubangan sa ako ang balay mga idol oh. Nga pa na paingon adto sa eskwelahan, mo na gym diha kana na building kana taas makita niyo na building mo na gym na doon sa suga tapos di uh, nanaw oh, na, na, diha siya moagi ang sakyanan idol oh. Mo na diha paingon dito na sa highway. Na mga idol, nana ko diri sa ako gitarbahoan mga idol na building. Uh, mao ni akong gitarbahoan mga idol oh. Nasa akong likuran. Mo na ako ang gitarbahoan. Di ako sulod unya taod-taod na pay kuan pa. Uh, twenty-five minutes pa mga idol bago magsimula sa work, bago mag uh, umpisa ba. Uh, <laughs> uh, diri sa ta sa gawas karon, diri to sa dapling sa dalan, uh, mao ni dalan. Ya kana mo'y company po na siya mga idol. Mga kahoy, kahoy ay trabaho diya mga idol, nagluto og kahoy sa pangalan ng ano. Mao na na kana na building. Ay taod-taod, nguli na na sila taod-taod mga idol. Alas otso ra siguro trabaho diya. Pero kanang suga alas diyes pa na mapalo kanang suga na sa highway idol. Yeah, uh, i-update, nag-update lang ko sa inyo idol na nako dere. Uh, abangan niyo pag uh, piyoki ko. Unya alas dos break time na ako idol. Alas dos sa kadlawon. Ah, uh, mga idol, break time na nako mga idol. Uh, alas dos na gyud sa kadlawon dere mga idol. Tingog ng mga baki dere idol oh. Daghan kay baki dere idol. Dagko kay mga baki dere ba. Ug sa ato apa ni bakbak, mga bakbak ni dere idol. Ah, bagnot lang kayo ba? Eh makita og uh, gihinluan pa lang ni. Dere kayo dere suluon. Problema kay Bagnot niya. Laom ang tubig kasi ulan. Pag ura ni undang ulan, idol. Pero dali ra kay uga ang simento wow. Kanina paggawas na mga alas onse kusog kay ulan. Karon wa na oh. Di ba? Uh, ngit-ngit na kay diri palibot mga idol kay kuha na alas dos na mas kadlawon. Pagka alas singko na pod mga hayag-hayag na dari. Dugay na hayag karon. Diha ako gika diha ako nagtrabaho sa sulod ana niya. Diri sa ako kay break time man. Uh, buhat sa tag isa ka content diri sa gawas, idol. Di ba? Ay pa maka-upload ba? <laughs> Og isa ka uh, content. Yan. Oh. Mingaw kay diri pagka gabi na, idol, lalo na inaron kadlawon, wala na gyud saba. Kay wala na may andar ang mga kuan dari. Kanang tapad ng mga company dari ba, mga building wala na andar dito, naa pay andar dito, gusto mo eh. Kanang dito paingon. Daghan na dito nag-andar na pang gabi eh dito. Mga idol. Ayan. Nana ko diri sa sulod sa balay. Idol, mga idol dahil oh, unsa naman eh. Bagnot puros na tambak ng kuan diri. Ana po mga plato, hugasanan na pod mga idol. Oh. Daghan kay hugason pag uh, tuwing uli ka. Puros hugason ang imong mga apsan diri mga idol. Ya, nagdami-dami na ng bata dahil gabi eh. Pag uli siguro, nagda noodles noodles sa mga idol. Okay, noodles diri nagikon ano. <laughs> Yan po mga idol. Uh, dire na ko to ba ang video mga idol. Daghan kayong salamat sa inyong tanan.